Hello mga Lodi! Walang pasok po ang mga estudyante ngayon sa ilang lalawigan ng Metro Manila dahil sa nag-aalburuto na naman ang Bulkang Taal. Panoorin niyo po yung videong ito, mga Lodi.
Sinugod sa ospital ang apatnapu't limang estudyante sa Tuy, Batangas matapos makalanghap ng volcanic smog mula sa Bulkang Taal. Ayon kay Batangas P D R R M O Head Doctor Amor Calayan, dalawang linggo na silang apektado ng smog mula sa Bulkang Taal. Naka-
Kapag nag-aalburuto ang isang bulkan, mahalaga na sumunod sa mga sumusunod na hakbang para sa kaligtasan. Una, makinig sa mga otoridad. Maging handa na sumunod sa mga direktiba ng mga lokal na otoridad at pamahalaan. Sila ang may sapat na kaalaman tungkol sa sitwasyon. Pangalawa, umalis sa mga panganib na zona. Kung ikaw ay nasa malapit o loob mismo ng panganib na zona or exclusion zone, kailangan lumikas agad. Pangatlo, magsuot ng tamang kasuotan. Isuot ang tamang protective gear tulad ng maskara o respirator para sa proteksyon laban sa abo at iba pang gas. Pang-apat, panatilihing malinis. Takpan ang mga butas ng bahay, sasakyan at iba pang kagamitan na pwedeng maapektuhan ng abo. Panglima, makinig sa balita. Manatili sa loob tungkol sa kasalukuyang sitwasyon sa pamamagitan ng radyo, telebisyon o iba pang mapagkukunan ng impormasyon. Pang-anim, iwasan ang paggamit ng sasakyan. Ang abo ay maaring makasira sa makina at maaring maging sanhi ng aksidente. Pangpito, magdala ng mahalagang kagamitan. Tumanggap ng mahalagang kagamitan tulad ng mga dokumento, medisina, pagkain at tubig na kakailanganin mo habang nasa pansamantalang evacuation center. Pangwalo, magpakalma. Manatili at kontrol at panatag sa gitna ng kaguluhan. Pangsyam, magtulungan. Tumulong sa kapwa evacuees at sundin ang mga patakaran ng pag-evacuate na ipinatutupad ng mga otoridad. Pangsampo, maghintay sa payo. Huwag agad bumalik sa mga panganib na lugar hanggang sa maging ligtas na ulit. Ang pagtitiyak sa kaligtasan ay mahalaga. Sumunod sa mga gabay na ibinigay ng mga eksperto at mga lokal na otoridad upang maprotektahan ang sarili at ang pamilya.